B G!
Uy!
Grabe!
Naman yung kidlat na yun.
Ang lakas oh.
Oh, gulat!
Grabe!
Dahil umuulan ngayon sa B G House, ay pinatawag ko kayo para bigyan ng umuulan na pera.
Uy!
Wow!
Mukha akong pera.
Uy!
Oy.
Grabe!
Tumatakot ka agad!
Ano kailangan namin gawin? Baka naman mahirap yan.
Madali lang. Kailangan nyo lang sagutin ang tanong ko.
Uy, tanong mo, sagot ko.
B G, pila. Okay, ang tanong ko ay magbigay ng mga bagay na ginagawa tuwing tag-ulan.
Uy!
Pag wala dito, wala kang papremyo.
Uy!
Ah, kailangan dito lang.
Oo.
Okay.
So, nasa board na yun yung mga sagot?
Oh, nandito, nandito lahat.
Nandiyan, uy, isang libo yung sa akin dyan, par!
Ay!
Kanina.
Kunin ko na kaya.
Lubi!
Lagwag, bawal.
Ubi yan eh.
Siyempre, Netflix and chill.
Uy!
Kung wala, dinaya!
Oo, simple
Yun lang
Meron yun.
yun.
ginagawa namin eh.
fifty pesos. Kumuha ka ng fifty
Oh,
Yo!
pesos.
common kasi, common eh.
Ba yan?
Ako, one K yung akin.
Kapag common answers, mababa lang ang bigay.
Oh, mababa lang.
Kailangan ma mga rare yung sagot.
Mga, mga.
Ano ba gusto mga exotic? <laughs> Mag-food trip.
Mag-food trip? Wala eh.
Meron, boy. Ay, wala boy, wala.
Lo!
Wala.
Kumain wala? Bakit naman nun? Walang food trip?
Kung saan niya kumain? Kumain ng lugaw.
Uy, masarap yan. Masarap yan.
Maglugaw. Ang premyo, fifty pesos!
Ay, gagi. Yo!
Kumuha ka ng fifty
Eto.
Yo!
pesos.
Zero.
Naglulugaw!
Naglulugaw.
Naglulugaw. Okay.
Naglulugaw.
Kapag common daw, maliit ang premium.
Oh.
Eh, bumulong sa akin si Lamin.
Oy, ano?
Oh.
Bossing, alam mo ba tuwing malamig?
Wala akong sinasabi.
Ano?
Nananahimik ako ate, ate.
Nagpapainit ako.
Uy, papainit, papainit. Ano painit yan?
Ang tawag niya dun sa pagpapainit, naglululo ako.
Ano yan?
Sabi ni, sabi ni Lamin, dilulo.
Dilulo? Dilulo? Ay! Meron dito yung dilulo.
Lo!
<laughs> Ayan o, dilulo.
Dilulo, dilulo, how much to?
<laughs> two hundred pesos?
two hundred pesos.
Ginagawa ko to araw-araw.
Ano, ano?
Wala nang alinlangan. Sabihin ko kahit mablip to.
Ano?
Ano yan?
Mag-jump.
Wag dyan.
Araw-araw ginagawa ko yun.
Ay, wala dito eh.
Masyado ang hard.
Wala?
Ito nga, dilulo na nga, oh.
Iba yun eh.
Sinabi niya pa dyan.
Dilulo yan eh. Iba yun. Okay, madam. Anong, ano mo?
Sa cellphone.
Cellphone?
Ganon.
Nagti-TikTok.
Ay, TikTok meron.
one hundred!
Meron kang one hundred pesos.
one hundred!
Kuha, one hundred. Chiching!
Yay!
Next, next, next.
Yan.
Yung sa akin, ano, yung ginagawa ng dalawang magjowa.
Ano?
Lambingan.
Lambi.
Dingan.
Wala pa din?
Wala.
Sa akin na
Sila lang nakakalam.
masarap gawin pag umuulan is matulog.
Uy, maga.
Ay, meron, meron. Ito mo, meron kang fifty pesos.
Uy! fifty Okay lang, di zero.
Ito, papawak ka, boy.
Pakyawin na natin to. Siyempre, magkape.
Ay, magkape.
Magkape, magkape, siyempre.
Ay, meron magkape. Meron kang fifty pesos.
Oh, fifty lang. Okay, pwede na, pwede na.
Pwede na, ayan oh.
Okay, instant two fifty.
Siyempre, tuwing tag-ulan, hindi mo mapuntahan si Crush.
Ano? Uy!
Call si Crush.
Kakol?
Video call, video call.
Video call? Wala dito.
Kasi nga yung mga tinanong, single yun.
<laughs>
Ano ba yun?
<laughs> Nag, nagbabasa.
Babasa?
Reading.
Nag-reading. Pag umuulan, babasa ka eh.
Wala din. Wala din. Ito, tatama na to, boy.
Oh.
Kung kanina merong lugaw, sa akin merong sopas.
<laughs>
Um, masarap maligo ng ulan.
Maligo.
Wala!
Ay, maligo!
Sagot ko yan eh!
Maligo! Meron ka one hundred pesos!
Ay! Ay!
Oh, yeah!
Eto, alam to ng karamihan. Tuwing tag-ulan, masarap umabsent.
Uy, meron!
<laughs> Bingo! Bingo!
Ayan o, zero.
Magkano?
Pag umabsent ka ba, meron kang allowance? Di ba wala?
Tama, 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 tama.
<laughs> Pag
Ang dapat gawin sa tag-ulan, maglaba. Kasi
Uy.
maglaba.
may tubig eh.
Itong ano po? Ano yun?
Ay, muntik na!
Mun-
Wala dito yung paglalaba, pero malapit dun.
Uy.
Ay, alam ko na, mga editors yung ano niyan, sinurvey.
Oo.
Nagge-gaming, nagro-Roblox.
Ay, <laughs>
Computer games. Ay, Roblox!
one hundred!
Wow!
Magpayong!
Magpa...
Umuulan!
<laughs>
Wala pa din!
Ano ka
Wala pa din!
Masarap magluto.
Magluto.
Uy, masarap talaga yun.
Uy!
Wala, sinabi na ni boss yun, di ba?
Siyempre, pag malakas ang ulan, masarap magpapawis, exercise. Ano ba naman yun, Paul?
Wala eh.
Ano pera?
Kawawa sa'yo!
Maglinis ng plato. Kasi sinipag ako eh.
Magugas? Magugas?
Wala eh.
Swimming! Nagsuswimming tayo pag umulan.
Lumusong, meron kang five hundred! five hundred ko!
Grabe yan.
Andito na si Bobo. Di gagawin pag umuulan kasi nanonood lang ako ng mga video.
Ah, oo.
Nag-YouTube.
YouTube, wala ano eh. Yun na yun eh.
Oh, wala talaga po.
Isa na yun eh.
Wala ka talaga.
Boss, ano ba yan?
Alam ko na, tapal ng butas ng bubong.
Galing, galing.
<laughs> Tatapal pala eh.
Hindi kasi
Siyempre, kumikidlat.
Oo.
Kailangan mo mag-ingat.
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 Mag-ingat ka. Ay, alam ko na. Eto na yun, boy. Isang libo to.
Oh.
Maglinis.
Uy, maglinis.
Wala eh.
Lahat ng hindi mo ginagawa, sinasabi mo.
Oh. Dapat yung ginagawa mo.
Nagpe-pray.
Uy, maganda yun.
Uy! Magdasal, meron ka isang libo! Pag nagdasal!
Isang libo.
Wala na, kinuha na ni Carla yung isang libo.
Ito na, ito. Tama na sagot ko.
Oh, ano sagot mo?
Manood ng balita.
Uy, makibalita!
Ah, ganda.
Ay,
Ganda, maganda yan.
ano, ano, makibalita. Meron ka two hundred! Ay, uy, hindi yan!
Pinahirapan mo ako! Buwisit ka!
Uy!
Gusto ko lang sabihin, may isa pang bobo dito, di nakasagot.
Paano ko ulitin?
Tangina eh.
Mag-ayos ng antena ng T V.
Uy.
Mag-ayos ng antena ng T V. Komplikado pa rin.
Nagba-brown out, walang baterya.
Oo. Oo, oh, walang baterya.
Kaya kailangan ng power bank.
Wala! Wala ka doon!
Wala, wala!
Wala, wala.
Wala!
Makipawi!
Ayan na, ayan na, masagot na namin.
Di ba tuwing tag-ulan, tumae!
Ay, tumae! Tumae!
Tumae!
Uy, tumae!
Tumae!
Masarap tumae! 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 Putang ina mo din! Ano, ako
Na! Eh, two hundred yan!
Pinahirapan ka din, pinahirapan ka din.
Nahirapan mo ako.
Walang kuryente.
Oh, walang kuryente.
Di maghanap ka ng kandila.
Kandila.
At saka ng pamaypay. <laughs>
Totoo ba? Meron yan?
Wala, wala, wala.
Masyado kasi tayong nasa advance eh, sa mga troubleshoot kasi tayo. Bumalik tayo sa pagkabata.
Oh, yan, yan.
Siyempre, kapag madalas ang ulan, gumagawa ako ng assignment. Pag ano sa bahay, homework!
Sakit sa ulo mo?
Homework! Wala rin!
Ulan, siguro, um, mag-rescue ng mga taong nasa baha.
Ano, hindi mo naisip yun?
Wala eh.
Di naisip
Wala.
Ulan lang kasi
nung ano na ito
Wala, wala
nun.
yun.
nakaisip dito sa survey eh.
So, kailangan mong takpan yung butas dun sa bubong.
Ay, bonang ko.
Ay, mali.
Tapos na ginawa yun eh.
Tapos na yun eh.
Oh, doon ka na pa.
Wala na. Doon ka na sa likod, di ka naikinig.
Wala na. Diba umuulan nga?
Oo nga.
Basa tayo.
Hmm.
Oo.
Kailangan natin magpalit muna ng damit bago maligo.
Ah, so, parang magkakalat ka nun.
Oo.
Oh, magkalat. <laughs> Ito, meron. Oh, meron kang... Oh, magkalat ka na. Gusto mo may pera ka pa. <laughs>
Bokya!
Kahit ulo, magmamap ka ngayon.
Oh. Ayun lang, mali.
Ay.
<laughs> Mali, madam eh.
Alam ko na yan.
Oh.
Nag-iimbak ng tubig. Ipon.
Meron kang two hundred.
Uy.
Tumatalino na tayo, guys.
Alam ko na.
Video okay.
Oo.
Ayun! Meron kang...
Uy, tumama.
Tuloy mo.
Ano nga eh.
G, ngayon, sige, bigyan mo ko ng clue.
Hindi na ka pa naghanap ng clue. Ulo.
Oh, di ba super so, di ba sobrang grabe ka na mag-isip?
Oo.
Oh, tapos tag-ulan ngayon, ano 'yun?
Tuwing tag-ulan, overthinking ka.
Overthinker pa.
<laughs> Yes!
<laughs> Oh, ito.
Penging clue, penging clue.
Ito syempre yung mga tatay.
Oh.
Malamig eh. Anong ginagawa nila pag
Ay, alam ko na. Sumasalisi kay misis.
Uy! Walang ganun! Walang ganun!
Walang ganun.
Iba na.
Iba ka na, puro ka
Mukha na, mukha na.
Overthinker ka!
kasi salisi.
Overthinker.
Puro ka kasi salisi.
Nagmamasajan, kating ko.
Masa anong masajan?
Kating ko.
Ma- nagmamassage.
Meron kang two hundred!
Uy! Ito na ang tatay, boy! <laughs> Ang ginagawa ng mga tatay tuwing tag-ulan, lalo yung madalas sa gabi, nagiinuman.
Oh, gabi. Ayan!
Inuman!
Inuman! Inuman!
Inuman!
Yung inuman merong one hundred pesos!
one hundred!
Siyempre, pag tag-ulan, minsan burn out.
Uy.
Anong ginagawa ng mga bata pag burn out?
Yan na naman.
Uy, alam ko yan.
Siyempre, naglalaro.
Nang ano, iba.
Ay, iba eh.
Tagu-taguan.
Hindi rin eh.
Hindi rin.
Pagka maulan, yung mga bata, bahay-bahayan.
Oh. Ay, bye-bye. Burn out nga eh.
<laughs> Run out nga eh.
Burn out ka, sabi ko eh.
Diba brown out?
Oh, burn out.
Linalaro ng mga bata.
Oh.
What?
Magmataya-taya!
Hindi rin eh.
Run out nga eh.
Nilalaro ng mga bata. Flashlight! Hindi rin.
Hindi rin eh.
Padilim, syempre.
Oh.
Ano yan? Naglalaro ng kandila.
Ay, nasagot ko na yun eh.
Wala eh.
Ay, nasa nasagot na ba yun? Iba na lang. <laughs>
Oo, na, oo na.
Oh.
Nagtatakot-takutan.
five hundred!
five hundred!
Rob!
This is five hundred pesos, guys.
Ayan, meron kang five hundred pesos!
Gano'n na lang yan, yung ano.
Ano na lang isa?
Last one yan?
Ewan ko lang.
Last one.
Oh, last na to.
Ilan na lang?
Clue! Clue! Mahirap na yan!
Gumagalaw sa bahay. Ano to?
Kapag umuulan.
Oo, oh, kapag umuulan.
Anong klaseng galaw?
Grabe to gumalaw.
Grabe ko.
Oh.
Ganto ba yun? Ganto?
Hindi, hindi yan! Mali yan, mali yan.
Ay, hindi ba?
Gumagalaw yung aso.
Hindi, maghanap nga eh. Maghanap nga, maghanap.
Diba, naghahanap, pwedeng lumaki, pwedeng maliit.
Oh, pwede, pwede.
Maghanap ng mouse.
<laughs> Mali!
Rat. Rat nga, rat.
Mouse lang. Hindi, hindi. Yun lang eh. Oh, Madam Karin.
Alam ko na to!
Pag hindi alam...
Gina ginagawa natin to eh.
Ano, ano?
Maghanap tayo ng gagamba.
Yo! Naghahanap ng gagamba! Tira mo yung forma, oh, may bahay, oh.
Grabe si Carlin.
Merong two hundred.
Tignan niyo naman.
Paldo.
Paldo pa ro. Dami pero.
Oh, madam. Okay. Ganun lang yun, mga kaibigan. Maraming salamat.
Maligo na tayo ng ulan!
Yay!
Ano naman ako?
Guys, kung gusto nyo ulit umulan ng pera dito sa B G House, subscribe at comment part two!